Tira.
Inggit set set, oh. Dami, oh. Oh, dami. Babo, oh.
Walila pa.
Inggit set set.
In. Ay.
Oh, dami ba? Set set, oh. Oh, dami set pa yan, babo, oh. Oh. Inggit set set. Malamang, eh. Siyempre, ano gusto mo? Tumahimik lang siya, tapos habang pinapatay mo.
Hindi.
Ay, ganyan talaga labanan.
Sniper yan eh.
Okay lang yan, basta galingan mo na lang.
Hindi ka, para may mo kami yung dalawang, ano,
Di mo pwede, oy, dyan ka lang sa gilid, papatayin kita. Ganun ang gusto mo? Kalaban?
Bago pa headshot ng ano dito, ah.
Ah, tatapusin na to. 2 by 2 kayo, ha?
Siyempre.
Dalawa, 74. Asa?
Galingan nyo, ha?
Nakabahan ako.
Amaya, ano?
Walang RPG! Walang
Oh, huwag gumagamit ng RPG.
Lugi kami kapag nag-RPG kayo. Night only!
Bigyan niya, kahit na, bali na. Sige, go. Galingan mo, ha? May premyo ka na yan, 10 million.
Mo, nakabundle pa, di ako natamaan.
Uy, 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 uy! Sabi niya, pinagtutulungan ako eh.
Nagra-rush na ako.
Patay agad. Di Kuya Les, galingan mo.
Phoenix, Phoenix.
Talo agad sila.
Ulti ka, ulti.
Pinani, si Kuya A.
B-side.
Oh,
Hindi manalo.
Tara, oy, tama kayo dito, oy.
Oh, A side. Gusto mo?
Huwag na, B-side na. Masikip para masikip.
Patay ka, ba't napagsalita ka pa?
Lahat, taas.
Go B, go B.
Patay ako rin. Patay mo yan, Rick.
Saksakan, oh! Saksakan, oh!
Saksakan,
No. Lugi ako, naka-check ko yan eh. Naka-ano siya, huwag kang magsak.
Buti mo yan. Ayun o, sa taas oh.
Go, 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 go.
Win. Galing.
Sayang. Rito, sige, bawi na, Rick.
Nakakabahan ako eh. Ngayon, sinalo ko pa.
Scatter si Kupal, oh. Wala, hindi siya kita.
Laki na yan. Ron, no ka na, Ron.
Takbo, Rick.
Wala na.
Okay, 4-4. Galing.
Patay.
Hindi ka marunong maglaro. Hindi ka, hindi ka matuto. Matuto ka dapat.
Matalo ka pa.
Dalawang road dyan, tanga ko.
Pero may Roblox ka. Ah, Roblox ka pala eh. Sino kaya unang makakalima?
Ayun na, Rick. Tanga, play safe.
Sino kaya?
Ito, nakalimutan ko lang eh.
Wala, bawal RPG.
Ay, na kasi drop pa na eh.
Wala nang RPG siya. Wala na karon.
Kuya, kuya. Tara, tara na, oy, one, two, three.
Yellow na yan, Rick.
Rick, low na yan, Rick. Baka mamatay ka pa.
Yan, dyan.
Babo, tawag ka.
Ay na!
Putang ina ko, ay.
Ah!
Nakita mo, amigo. Nakita mo na si Gago.